Ah, wag yan. Ayaw ko niyan. Badoy yan. Pili ka pa. Ay, ayaw ko rin yan. Ang sama. Pangit. Badoy. Sige, pili ka pa. Yan, yan. Pwede na yan. Okay, okay. Yan na. Ha? Ah, yung sa kanan. Yan, kanan. Bagay sa'yo yung kanan. Yan. Sige, sige. Hintayin ko. Wow. Wow. Ang ganda. Bagay sa'yo. Yan, okay yan. Kasi dati ang baduy mo manamit. Kapag nagde-date tayo dati sa tabing dagat, ang baduy mo. Pinagtatawanan ka dati ng mga kaibigan ko eh. Hindi ka daw bagay sa akin kasi ang baduy mo daw manamit. Sige na, sige na. At may lakad pa kami ni Ivana. Ha? Kita na lang tayo mamaya. Sige, sige. Mua. Mua. Sige.